Ayan guys.
Ako, ah.
Ayan guys.
Taklit.
Ito, Sketch ko to.
ako taklit, ah.
Ayan yung kung ano yung nasa mga nakikita ko. Na drawing ko na rin. Ito yung parang
Tapos na ako dito. Bilis na nga.
Ano, malapit na to sa dalampasigan. Ito na.
Ang pangit.
Ito guys, yan. Tapos ito, mga katubigan na yan, mga nasa blue. Ito, tapos ito, syudad. Yan. Hindi lang ako magan. Pero kung siguro mga, ano to, paintings, kaya ko siguro mabuo to. Ito, sketch ko lang to. Tsaka, wala, color lang to eh. Kaya parang mahirap mag-drawing. Ito may mga bahay-bahay dito. Pangit kasi oh. Pero sketch ko lang to. Pag may maganda akong mga pangguhit, guys, makaka-drawing ako. Ayan guys. So,
Yung papa di Papa di.
ito. Sa dalampasigan niya. Kasi nakikita ko talaga. Ito ba na dito? Katubigan to. Ito yung mga buhangin. Yan, dapat kulay. Medyo maputi-puti. Wala lang kasi talaga ako pangkulay. Mga bahay-bahay. Kaya sketch-sketch ko lang to. Tapos ito malawak na yan. Lawak na yan. Doon na yung mga city. Kasi ba na dito syempre makikita mo puro mga ito mga bangka, motor, konti na lang ano ko, basta ganyan. Tapos sa kita ko, umuusod dito yung tubig. Parang tumataas yan, guys. Yan. Yan ang hindi ko makalimutan para talaga totoo siya nakita. Hindi ko alam saan tong lugar na to. Basta dito, city yan. City. Tapos dito, syempre, maraming mga puno. Yan, maraming puno. Tapos ito, main road to. Main road to. May mga daanan yan dyan. Mahirap lang mag-sketch. May mga daanan dyan. Pero syempre dito, mga nyug na yan.
Hello, yung tawa ko.
Mga halaman.
Hello. Dala. Tayo ba siya?
Kung maganda sana pencil ko, makaka-drawing pa ako. So guys, ito. Tapos, syempre, wala akong ibang puti. Wala akong Wala akong puting mga gamit kaya pencil na lang. Yan mga, yan, may mga factory dyan.
Mani?
Mga factory, mga ano yan. Diyan, mga buildings. Sari-sari. Sa isang buong lupa na yan. Yan. Kung baga sa drone, ganyan. Ganyan makikita mo. Siyempre sa taas ka. Yan yung nakita ko. Parang nasa taas ba ako? Tapos yung mga tubig. Itong tubig na to, unti-unti. Kumbaga sa low tide, nagiging low tide dito.
Kasi.
Tapos dito high tide na. Dito umuusad. Pero ang laki-laki ng pagkatayo. Parang yan dito. Tapos parang feeling ko, nararamdaman ko yung tubig pag ano. Tapos unti-unti siya. Ang kinatakot ko, guys, yun, yung umuusad, tapos magiging parang tsunami siya. Diyan. Kasi gaganon siyang tubig. Papasok. Tapos lalaki siyang tumataas. Nakikita ko parang isang malaking tsunami. Pero wag naman sana hanggang doon. Guys, hindi ko alam saan to.